Oh, pwede kayo dito. Upo muna, sir. Ano pala body complaint natin, sir?
Sumasakit dito ko eh.
Buo?
Oo. Tapos minsan dito parang nangangalay siya. Lalo na pag nakahiga ako na patagilid.
Mm.
Parang ngalay ito.
Bago lang yan siya o matagal na?
Actually, medyo matagal na ito eh. Nung nag-start kasi yan yung ngalay nito, nagbabike kasi ako.
Mm.
Tapos may time na parang may kuryente na dumadaloy.
Oh.
Tapos
Mga may buwan na ba, sir, o taon na?
nawala naman yun kasi siguro last year eh. Pero nawala naman yun.
Oo.
Tapos minsan pababalik lang parang nangangalay. Tapos pero ito, kwan lang to eh, last 3 weeks ago.
3 weeks ago.
Ah.
Yan, tayo daw kayo, sir. Try nyo i-check kung pababa. Okay lang, sir.
Yan, pag ganyan, sumasakit talaga siya dito.
Ah, payuko.
Ganun din. Pag ganyan ako, yun, may sakit din siya dito. Pero hindi siya yung sobrang sakit.
Mm.
Pero yung mararamdaman mo na parang may ugat na pag ganun mo, eh, parang masarap patunugin, parang ganun.
Pa side to side daw, sir.
Pag ganon, yan. Ito, pag ganyan, ramdam talaga ito.
Meron siya. Kabila.
Yan, meron din dito.
Okay. Sir, patanggal ako ng damit, tapos check ko. Tapos tapa kayo.
Oh. Yan.
So, ito yung mismo. Masakit ba ito, sir?
Ayan, yan, masakit yan.
Ito yung may problema. Hindi ito masakit.
Yan, medyo masakit yan pag dinidiin.
Makapal yung spasm. Ito, wala naman.
Ayan, medyo kwan lang siya, parang parang mayroon.
Meron din.
Ganon din yan.
Okay. Ilobin mo ito, kuya. Right side. Kapal. Hinga malalim. Labas lahat.
Relax lang. Ako lang mag-aangat, sir. Ako lang, sir. Relax lang. Sir, tagilid tayo, sir. Harap sa akin. Usap tayo dito, sir. Okay, sir, higa ka. Sige lang. Usap dito, sir. Relax lang, sir, ha? Ako lang mag-ano. Kaya, relax lang.
Atras tayo, sir. Kamay dito, dalawa. Angat mo ng konti. Open lang. Relax lang, huwag mo umalsa, ha. Hinga malalim. Labas.
Ah,
Dito yung ulo mo sa higa ka, sir. Tayo tayo. Angat ng ulo. Okay, down. Close your mouth lang, huwag lalabas yung dila, baka makagat. Huwag agad babangon after nito. Hinga malalim. Labas.
<laughs>
Bawi mo na sa inyo.
Ang init eh.
Okay na yan, sir. Pwede na bumangon.
Biglang uminit yung likod ko eh.
<laughs> Kumusta ang pakiramdam?
Init eh. Yung
Umabot ba sa pinaka lower back mo?
Oo, dito.
Sarap. Sarap matulog na, sir. Check mo daw, sir, yung tayo, sir. Yung paliyat, payuko kung nagbabawas pa.
Ah, yun wala.
Wala.
Nabawasan.
Side to side.
Yun wala na. Wala na yung side.
Side. So yung payuko daw, sir.
Yun wala.
Wala na. So yung palayo. Ah, by the way pala, sir, yung spasm, makapal siya masyado, ha.
Ah.
Pwede mo yung naman sa labas para makabawas. And then, pwede mo siya ibalik dito para madurog siya ulit.
Sige. Ah, mga kailan yun pag bumalik ako?
Sige. Pag sa muscle lang, sir, yung hindi na ganito, kasi muscle lang yung problem dito, pwede mo ibalik after 5 days.
5 days.
Balik gagawin yun is modern hilot na lang siya, hihilutin siya.
Ah, sige, sige.
Okay na po.
Oo, sarap eh. <laughs> Diyan lang kami sa Perez.
Saan pa kayo galing, sir? Ah, okay.
Sa may Puregold.